May laman na rin yan, nilagyan na ng tansi.
Meron. Meron na daw. Pang ano, pang daw yata. Pang dalawang araw pa lang yata sabi ko yan kanina.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at babalikan natin yung fish pond dito po sa gawing San Antonio. Diyan po kay Sir Yabot. Ayan, salamat sir sa pag-avail mo ng lambat na inaalok namin sa iyo. Thank you ng marami sir at makakaasa po kayo na napakaganda pong gamitin ng lambat po na binenta namin sa inyo. Nakita nyo naman po mga ka-best friend, nung nagsorting kami, halos hindi po na-stress yung isda natin mga ka-best friend. Lumalabas lang po yung mga maliliit. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng mga ganitong content o napadaan po kayo sa aming mga video, eh huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po mga ka-best friend. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan po, ka-best friend lang po ang i-search natin. At lalabas na po tayo dyan. Maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend sa mga susuporta at sa mga sumusuporta po sa aming mga good quality fingerlings at sa aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. Ingat po tayo sa araw-araw, lalong-lalo na po yung mga nasa kalsada o nasa lansangan sa mga araw na ito. Ayan, ingat po palagi mga ka-best friend at piliin po natin na ligtas tayong makauwi sa ating mga pamilya. Ayan, sa mga naghahanap po ng lambat na pang-sorting at pang-harvest, ayan, PM nyo lang po ako mga ka-best friend at pagagawan po natin kayo. May tigagawa po tayo mga ka-best friend ng lambat na nababagay po sa inyong mga fish pond. Kahit anong size po yan, basta sukatin nyo po yung size ng fish pond ninyo. Kung kaya po nating pagawan yan, pagagawan po natin mga ka-best friend. Ayan, bali nandyan na nga po tayo mga ka-best friend sa Welcome to San Antonio. Ayan po, nakikita nyo naman po. Ayan o, maligayang pagdating San Antonio. Ika nga po. Ayan, big shoutout po sa mga taga San Antonio, Nueva Ecija. Ayan, thank you po ng marami sir sa pag-avail mo sa amin ng lambat na pang sorting saka pang harvest. Ayan po yung fish pond ni sir. Bali, hindi nga po kami nagkatuluyan ng transaction sa fingerlings mga ka-best friend. Kasi po, meron po siyang nakuhanan po nung una, kaya hindi po natin siya nakuha. Pero okay lang po yan mga ka-best friend. Gaya nga po ng sabi ko po sa inyo, kahit saan po kayo kumuha, wala pong problema mga ka-best friend. Ayan, bali sinilip na rin po natin yung isda ni sir. Bali, binigyan na rin po natin siya ng konti-konting idea para kahit papano po eh sa paglaglag niya po eh maayos po yung paglaki ng kanyang alaga mga ka-best friend. Bali, si sir po kasi hindi natin pwedeng pakialaman yung isda niya talaga, sa totoo lang po eh. Kaya lang po, siyempre, kahit konting idea po, pinahagingan po natin sila mga ka-best friend. Kasi po, may sarili po siyang technician. Mahirap po kasing pakialaman pagka may sarili pong technician mga ka-best friend. Baka po kasi magka-problema yung isda, sa amin po isisi. Di bali po sana kung isda po natin yan mga ka-best friend, walang problema.
Halos lahat po ng paraan sa pag-iisda ituturo po natin sa kanila. Kung sakali po na tayo po yung sa susunod na magkakarga po dyan mga kaBesfren. Ayan, salamat sir. At sa mga tao mo dyan, ayan, big shoutout po sa inyo mga kaBesfren. Ayan po, napakaluwang po ng fish pond ni sir, kaya maganda po kung makakadil po natin siya sa susunod mga kaBesfren. Ayan po, oh. Nakita niyo po, napakaberde po ng kanyang tubig. At bali, tinitesting-testing na rin po pakainin ng manok mga kaBesfren. Ayan, bali, marami na nga pong malalaki yan sa gitna, gaya nga po ng sabi namin sa kanya.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaya umorder na po siya sa atin ng lambat na pang sorting mga kaBesfren. Ayan, sa mga baguhan po, at nag-aalaga po kayo ng mga hito mga kaBesfren eh. So sortingin nyo po yan mga kaBesfren para may bukod nyo po yung malalaki. Saka po yung maliliit, lalabas lang po sa lambat na binibenta namin mga kaBesfren. Kaya mag-PM lang po kayo mga kaBesfren kung sakali po na kailangan nyo po ng lambat na pang sorting saka po pang harvest. Bali, isang bayad na lang po kayo mga kaBesfren eh. Dalawang purpose na po yun. Pang sorting nyo na po yun saka pang harvest. Ayan, napakaganda po ng fish pond ni sir. Napaka ganda pong laglagan talaga ng mga fingerlings pagka ganyan po yung fish pond natin mga kaBesfren. Nakita niyo naman po kung gaano kaluwang po yan. Ayan, sana kumita ka sir ng maganda para sa susunod mas marami po kayong kargahin. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.